Sa mundong puno ng ingay, may isang uri ng tao na kakaiba. Hindi siya sumisigaw para marinig, hindi siya nakikipagsabayan para mapansin. Tahimik siyang nagmamasid, nag-aaral, at kumikilos. Parang anino na dumadaan sa pagitan ng mga ilaw ng lipunan. Marami ang hindi siya naiintindihan. Sasabihin nilang malamig, mailap, o mahirap lapitan. Pero ang totoo, hindi siya tumatakas sa mundo. Pinipili lang niyang huwag maging bihag nito. Ito ang kwento ng mga taong marunong mabuhay sa sarili nilang ritmo. Ng mga hindi natitinag sa pressure, hindi umaayon sa uso, at hindi natatakot sa katahimikan, isang dokumentaryo ng disiplina, kalayaan, at panloob na kapangyarihan. Ito ang mundo ng mga tahimik na mandirigma. Ito ang landas ng Sigma. Isipin mo ang mundo bilang isang manipis na balat ng pintura. Makintab, maayos. Pero sa ilalim nito, puro kagubatan, puro instinct, puro gulo na naghihintay lang ng pagkakataon. Ang tinatawag nating kaayusan ay parang hangin na pilit hinihinga ng karamihan. Kailangan nila ng mga patakaran, schedule, at mga planong paulit-ulit. Dahil sa prediktabilidad nila, nararamdaman na ligtas sila. Sa totoo lang, karamihan sa mga lalaki ay nabubuhay sa ilalim ng ideya na basta may sistema, may direksyon sila. Pero darating at darating ang panahon na mababasag ang ilusyon, isang hindi inaasahang krisis, isang pagyanig na hindi nakasulat sa plano. At doon makikita mo kung sino talaga ang kaya at sino ang guguho. Ang iba natataranta, napaparalisa, nawawala sa sarili. Parang biglang nawala ang mundo na kinagisnan nila. Pero may iilang tao, kakaiba, tahimik, hindi sumasabay sa daloy ng karamihan, na parang mas lalong tumatapang kapag gulo na ang lahat, sila ang mga Sigma. Habang ang iba ay nababalisa sa kawalan ng kontrol, sila ay parang isdang biglang nakahanap ng tubig. Sa kanya, ang kaguluhan ay hindi banta. Isa itong larangan ng posibilidad. Ang sigaw ng takot ng iba ay parang musika sa kanyang tenga dahil doon siya lumalakas. Doon siya tumatama. Hindi niya kailangan ng hawla ng kaayusan para mabuhay. Ang mundong gumuho para sa iba ay parang pintuang bumukas para sa kanya.
Sa bawat pagyanig habang lahat ay kumakapit, siya ang bumibitaw, hindi dahil sumusuko, kundi dahil alam niyang ang kontrol ay hindi hawak ng mahigpit, kundi pinamumunuan ng malinaw na isipan. At sa mga panahong ang karamihan ay naghihintay ng himala para maibalik ang dating ayos, siya naman tahimik nang gumagalaw. Dahil sa mundo kung saan lahat ay naguguluhan, ang kalmadong isipan ay parang sandata. Ito ang simula ng kwento ng Sigma, ng lalaking hindi lang nabubuhay sa gitna ng kaguluhan, kundi umuunlad dito. Ikalawa. Kapag bumagsak ang mundo, karamihan ay nalulunod sa gulo, pero siya, dun lang nagsisimulang huminga. Ang karaniwang lalaki ay umaasa sa sistema, sa trabaho, sa oras ng sahod, sa gabay ng mga patakaran. Iyon ang bumubuo ng kanyang direksyon. Pero kapag biglang nawala ang estrukturang iyon, parang nawawala rin siya. Yung tipong hindi alam kung saan magsisimula dahil buong buhay niya may sinusundan siyang script. Pero ang Sigma, ibang klase. Hindi siya kailanman umasa sa istrukturang iyon. Para sa kanya, ang sistema ay pansamantalang tulong lang, hindi kailanman pundasyon. Kaya't nung bumagsak ang lahat, hindi siya sumama sa pagkadapa, sanay siya sa kawalan ng katiyakan. Sanay siya sa pag-adjust. Habang ang iba ay frozen sa takot, siya ay tahimik na kumikilos. Hindi niya kailangang ipilit ang kontrol sa gitna ng kaguluhan. Sa halip, ginagamit niya ang bawat pagbabago bilang direksyon. Ang kaayusan para sa kanya ay hindi kailanman kaligtasan, kundi isang convenience lang. Magandang magkaroon, pero hindi kailangang sandigan. Kaya nang mawala ng pader, hindi siya nagtayo ng bago, naglakad siya sa mga guho. At sa bawat hakbang, natutunan niyang ang tunay na lakas ay hindi galing sa mga panuntunan, kundi sa kakayahang magpatuloy kahit wala na ito. Habang ang iba ay natutong mabuhay dahil may structure, ang Sigma ay natutong umunlad dahil sa kakulangan nito. Dahil sa dulo, ang tunay na kalayaan ay hindi yung kaya mong kontrolin ang mundo, kundi yung kaya mong manatiling buo kahit bumagsak na ito. Tatlo, sa gitna ng kaguluhan, ang totoo ay lumalabas. At kung sino ang matatag, <laughs> doon mo lang malalaman. Kapag gumuho ang mga bagay, nawawala rin ang mga maskara. Ang mga taong dati puno ng yabang, biglang natitigilan. Yung mga nagmukhang malakas, ngayon nanginginig sa takot. Kasi sa oras ng tunay na pagsubok, hindi mo na maitago kung sino ka talaga.
Pero para sa Sigma, ito ang oras na pinakaklaro ang mundo. Habang lahat ay nagtatago sa ingay, siya ay nananatiling tahimik. Nakamasid, nagmamasid sa kung saan siya maaaring tumama. Hindi niya kailangang magkunwari dahil ang lakas niya ay hindi kailanman galing sa palakpakan o sa titulo. Ito ay galing sa loob, sa tiwalang hindi kayang gibain ng kahit anong kaguluhan. Ang gulo sa halip na magpabagsak sa kanya, siya pa ang nagiging matalim dito. Parang bakal na hinulma sa apoy, habang ang iba ay natutunaw, siya ay tumitibay. Habang ang iba ay kumakapit sa dating mundo, siya ay naglalakad papunta sa bago. Ang mga salita niya ay hindi kailangang malakas. Sapat na ang presensya. Ang kapangyarihan niya ay hindi kailangan ng spotlight dahil sa gitna ng kawalan, siya ang nagiging sentro ng katahimikan. At sa katahimikan na iyon, nakikita mo kung bakit kakaiba ang Sigma. Dahil kung saan ang iba ay naghahanap ng paraan para makaligtas, siya ay naghahanap ng dahilan para lumago. Hindi siya ipinanganak para takasan ang unos. Ipinanganak siya para sumabay dito dahil alam niyang sa gitna ng gulo, doon nagiging totoo ang tao at doon siya nagiging pinakamalakas. Apat. Habang ang iba ay nakikita ang kaguluhan bilang panganib, siya nakakakita ng pagkakataon. Para sa karamihan, ang pagbabago ay nakakakaba. Kapag nawala ang nakasanayan, parang may lindol sa loob nila. Pero para sa Sigma, ang bawat pagyanig ay parang senyales, isang paanyaya na gumalaw, magbago at lumago. Hindi siya natataranta kapag nag-iba ang direksyon ng hangin. Sa halip, binabasa niya ito, inaalam kung saan ito patungo, at ginagamit iyon para maglayag ng mas malayo. Habang ang iba ay nag-aabang kung kailan babalik ang dati, siya ay nagtatayo na ng bago. Ang kaguluhan para sa kanya ay parang reset button. Oo, masakit, magulo, pero dito nabubura ang lumang sistema at doon siya nakakakuha ng advantage. Dahil habang ang iba ay takot magbago, siya ang unang lumalakad sa bagong daan. Hindi siya biktima ng gulo, isa siyang manlalakbay na marunong gumamit ng unos bilang gabay. Hindi siya lumalaban sa agos para patigilin ito. Sinusundan niya ito hanggang sa makarating siya sa paborableng daloy. Kaya habang ang mundo ay abala sa pagreklamo, siya ay abala sa paglikha. Habang ang iba ay lumalaban sa hindi nila kayang kontrolin, siya ay marunong sumabay hanggang makuha ang tamang tiyempo.
At doon nagiging malinaw kung bakit sa gitna ng kaguluhan, laging siya ang nauuna. Hindi dahil maswerte siya, kundi dahil marunong siyang makinig sa ingay na tinatakbuhan ng iba. Ang kaguluhan ay parang bagyo. Para sa karamihan, nakakatakot. Para sa kanya, direksyon. At sa bawat patak ng ulan, nakikita niya ang daan papunta sa susunod na yugto ng kanyang pag-angat. Panglima. Sa gitna ng presyon, ang iba ay nadudurog. Pero siya, lalong tumitibay. Para sa karamihan, ang pressure ay parang pader na unti-unting lumalapit. Dinudurog ang loob nila. Pero para sa Sigma, ito ang nagpapatibay ng gulugod. Habang ang iba ay nauubos sa kaba at pagdududa, siya ay mas lalong lumilinaw ang isip. Ang kaguluhan para sa kanya ay hindi nakakabingi. Ito ay parang rhythm na sinusundan niya. Habang ang iba ay nalulunod sa ingay, siya ay kalmadong pumipili ng tamang hakbang. Ang bawat bigat na nagpabagsak sa iba, siya ay ginamit yon para mas lumakas. Hindi siya nagpapanik dahil alam niyang walang silbi ang takot kapag kailangan ng aksyon. Ang katahimikan niya sa gitna ng gulo ay hindi kawalan ng emosyon, ito ay disiplina. Kaya't kapag ang lahat ay sabog, siya ang tanging kalmado. At sa mundong nagkakagulo, ang taong kalmado ang laging may bentahe. Ang pressure na nakakaparalyze sa iba ay siya namang pumipino sa kanya. Dahil sa bawat unos, hindi lang siya lumalaban, natututo siya. At sa bawat pagtama ng bagyo, hindi niya tinatakasan ang ulan. Tinatanggap niya ito dahil alam niyang doon siya hinuhubog. Ang mga desisyon niyang ginagawa sa gitna ng gulo ay hindi emosyonal, kundi kalkulado. Habang ang iba ay nanginginig sa stress, siya ay tumitibay dito. Parang bakal na pinapanday sa apoy ng kaguluhan. At sa dulo ng bagyo, habang ang lahat ay pagod, siya ay handang muli. Dahil ang gulo na sumira sa iba, siya naman ang ginawang mas matalim, mas malinaw, at mas mapanganib. Anim, sa mundong kontrolado ng emosyon, ang hindi natitinag, ang tunay na may kapangyarihan, hindi dahil walang pakiramdam ang Sigma kaya siya tahimik, kundi dahil alam niyang ang sobrang emosyon ay parang tanikala, kapag pinairal mo, ikaw mismo ang nagiging bihag. Habang ang iba ay mabilis magalit, madaling masaktan o mapikon, siya ay nananatiling steady hindi dahil hindi siya naaapektuhan, kundi dahil pinili niyang huwag agad tumugon. Para sa kanya, ang unang reaksyon ay madalas bitag ng impulsong humihila sa atin palayo sa direksyon ng lohika.
Ang pagiging detached niya ay hindi kawalan ng puso, ito ay taktika. Tulad ng isang sundalong marunong sa laban, hindi siya nagpapadala sa unang bugso. Alam niyang kapag ang kalaban mo ay naiintindihan ang iyong emosyon, madali kang manipulahin. Kaya kapag sinusubukan siyang galitin, pinipili niyang ngumiti. Kapag may gustong magpasuko sa kanya sa pamamagitan ng guilt o pressure, pinipili niyang manahimik. Dahil alam niyang ang katahimikan sa mga ganitong sandali ay mas makapangyarihan kaysa libong salita sa mga relasyon, sa trabaho, o kahit sa lipunan. Ang Sigma ay hindi madaling kontrolin. Hindi dahil matigas ang ulo niya, kundi dahil marunong siyang huminga bago magpasya. At sa mundong lahat nagmamadali mag-react, siya lang ang nakikita ang buong larawan. Ang pagiging detached niya ay hindi paglayo sa tao, kundi paraan ng pagprotekta sa sarili. Kasi alam niya, kapag ikaw ay kalmado, malinaw ang isip. At kapag malinaw ang isip, walang makakaikot sa'yo, kahit sino, kahit ano. Sa ganitong paraan, ang Sigma ay nagiging master ng sarili. Hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa kontrol. At sa dulo, iyon ang tunay na anyo ng kalayaan. Pito. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa taong marunong mabuhay ng mag-isa. Sa panahon ngayon, parang kasalanan ang pagiging mag-isa. Laging sinasabi ng lipunan na kailangan mong may kasama, may grupo, may koneksyon. Pero para sa Sigma, ang pag-iisa ay hindi kahinaan. Ito ang pinagmumula ng kapangyarihan. Habang ang iba ay natatakot sa katahimikan, siya ay komportable dito. Habang ang iba ay naghahanap ng validasyon, siya ay kontento sa sariling pag-unlad. Dahil alam niya, kapag natutunan mong maging buo kahit mag-isa, hindi ka na kailanman magiging alipin ng presensya ng iba. Sa kanyang pag-iisa, mas naririnig niya ang sariling boses. Mas malinaw ang direksyon, mas totoo ang desisyon, walang ingay ng opinyon, walang pressure ng pagtanggap, kundi ang purong pagninilay kung sino siya at kung ano talaga ang mahalaga. Hindi niya kinatatakutan ang isolation dahil para sa kanya ito ay sanctuary. Isang lugar kung saan siya lumalakas, lumilinaw, at muling binubuo ang sarili.
Doon niya hinuhubog ang disiplina at doon niya natutunang hindi lahat ng koneksyon ay dapat panatilihin. Sa mga oras ng katahimikan, hindi siya nag-iisa, kasama niya ang kanyang mga layunin. At habang ang iba ay nauubos sa pakikisabay sa mundo, siya ay patuloy na lumalago sa sariling bilis. Dahil sa dulo, ang Sigma ay hindi lumalayo sa mundo dahil galit siya rito. Lumalayo siya para mas maunawaan ito. At kapag bumalik siya, dala niya ang isang uri ng lakas na hindi kayang ibigay ng sinuman. Ang lakas ng isang taong buo kahit walang kasabay. Apat, ang mga tahimik. Sila ang madalas nakakakita ng hindi napapansin ng iba. Sa mundong puro ingay, puro opinyon, puro pagmamayabang, ang katahimikan ng Sigma ay kakaibang sandata. Habang ang iba ay abala sa pagsasalita, siya ay nakikinig. Habang ang iba ay nagmamadaling magpahayag, siya ay nagmamasid. Hindi dahil wala siyang masasabi, kundi dahil alam niyang sa pagitan ng katahimikan, nandun ang tunay na kaalaman. Ang bawat tahimik na sandali ay pagkakataon para makita ang galaw ng mundo ng mas malinaw. Ang mga intensyon, ang mga motibo, ang mga lihim na hindi sinasabi ng salita. Ang mga tao ay natatakot sa katahimikan dahil pinapaalala nito kung gaano tayo kaliit sa harap ng sarili nating isip. Pero para sa Sigma, doon siya lumalakas. Doon niya naririnig ang boses ng lohika habang ang mundo ay lumulubog sa emosyon. Hindi niya kailangang laging sumabat dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay dapat salihan. Ang ibang tao ay nananalo sa pamamagitan ng pagsigaw, pero siya sa pamamagitan ng pagpipigil. Ang ibang tao ay hinahangaan sa dami ng sinasabi, pero siya ay nirerespeto sa lalim ng kanyang pananahimik. At dito lumalabas ang kakaibang kapangyarihan ng Sigma, ang kakayahang manatiling kalmado sa mundong puro gulo. Dahil habang ang lahat ay nagkakandarapa sa atensyon, siya ay unti-unting lumalakas sa likod ng liwanag. Tahimik siyang gumagalaw, tahimik siyang nagtatagumpay. At sa dulo, habang ang ingay ng iba ay naglalaho, siya pa rin ang nakatayo dahil ang katahimikan niya ang tunog ng kontrol. Siyam, ang direksyon ng isang tao hindi sinusukat sa bilis niyang kumilos, kundi sa disiplina niyang manatili sa tamang daan.
Para sa Sigma, hindi sapat ang talento, hindi sapat ang talino, o kahit ang tapang. Dahil sa dulo, ang tunay na nagtatagumpay ay yung marunong magdisiplina ng sarili kahit walang nakakakita. Habang ang iba ay kumikilos lang kapag may nanonood, siya ay tuloy-tuloy kahit walang palakpak. Walang kailangang audience, walang kailangang motibasyon mula sa iba. Dahil ang disiplina niya ay hindi para ipakita, kundi para mapanatili ang sarili niyang direksyon. May mga araw na pagod siya, may mga sandaling gusto niyang sumuko, pero sa halip na sumuko, humihinga siya at nagpapatuloy hindi dahil madali, kundi dahil alam niyang ang bawat maliit na hakbang ay bahagi ng mas malaking laban. Ang prinsipyo niya ang nagsisilbing kompas, habang ang iba ay bumabaling kung saan madali, siya ay nananatili sa kung ano ang tama. Hindi siya nagpapadala sa uso, hindi siya naaakit sa shortcut. Alam niyang ang tunay na tagumpay ay hindi kailangang madaliin basta't may direksyon at disiplina. Sa mundo ngayon na puro instant, instant fame, instant success, instant validation. Ang Sigma ay parang lumang sundalo na dahan-dahan, pero tiyak ang galaw, tahimik, pero sigurado. Hindi napapansin sa simula, pero sa dulo, siya ang laging naiiwan sa tuktok. At kapag tinanong mo kung ano ang sikreto niya, simple lang ang sagot. Hindi ako pinakamagaling, hindi ako pinakamabilis, pero ako yung hindi tumigil. Sampu. Hindi niya kailangang ipakita ang lakas dahil ang katahimikan niya sapat ng patunay sa dulo ng lahat. Kapag nawala na ang ingay ng mundo, kapag ang mga ilaw ay isa-isang namatay, ang natitira ay hindi ang sigaw ng mga nagmalaki, kundi ang hakbang ng mga nanatiling totoo. Ang Sigma ay hindi alamat, hindi rin perpektong nilalang. Isa lang siyang tao na piniling maging buo sa gitna ng kaguluhan. Tahimik siyang naglakbay, pero sa bawat tahimik na hakbang may disiplina, may direksyon, may paninindigan. Habang ang karamihan ay nahulog sa kagustuhang mapansin, siya ay patuloy na umangat ng hindi humihingi ng tingin. Habang ang iba ay nakipagkumpetensya sa iba, siya ay nakipagkumpetensya sa sarili at doon napanalunan niya ang tanging laban na mahalaga, ang laban sa loob.
Hindi niya kailangang magpaliwanag, hindi niya kailangang magyabang dahil ang mga gawa niya mismo ang sumisigaw ng katotohanan na ang tahimik na disiplina, ang matibay na loob at ang kalmadong isip ay mas malakas kaysa sa ingay ng mundo. At kapag tinitigan mo ang mga mata ng isang tunay na Sigma, makikita mo hindi ang kayabangan, kundi ang lalim ng taong dumaan sa apoy at nanatiling buo. Ang uri ng kaluluwang hindi kailanman inangkin ng lipunan dahil pinili niyang siya mismo ang magmay-ari ng sarili niyang kapalaran. Sa dulo, walang korona, walang palakpak, walang engrandeng pagdiriwang, tanging katahimikan. At ang isang lalaking nakatayo sa sarili niyang lakas na may ngiti ng taong alam na ang tunay na tagumpay ay yung hindi kailangang ipagsigawan. Kung may natutunan ka sa video na to, baka panahon na rin para pakinggan mo ang sarili mong katahimikan. Dahil minsan, hindi mo kailangang baguhin ang mundo, kailangan mo lang maging kalmado sa gitna nito. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Dahil dito, hindi tayo nagtuturo kung paano maging katulad ng iba. Tinuturuan natin kung paano maging totoo sa sarili. Ito ang boses ng mga tahimik pero matatag. Ito ang landas ng mga Sigma. Hanggang sa susunod na kwento.